Pasintabi po sa mga kumakain, hinahabol at hinuhuli kapag nakikita sa loob ng bahay dahil mapanira ng mga gamit. Ganyan kapag naispatan ng unwanted visitor at itinuturing na peste na mga mabait o daga sa loob ng ating tahanan. Pero ang twenty-nine anyos na Novo Ecijanong si Christian Erixson Macatula mula sa Cabiao, Nueva Ecija ay inaalagaan sila para ibenta. Nagsimula sa libangan sa pag-aalaga ng mga hamster si Christian noong twenty seventeen at kalaunan ay nag-alaga din ng mga ahas na pinakakain nito ng mga daga na binibili pa niya noon. Hanggang sa naisipan niyang mag-breed ng mga tinatawag na feeder rats na hiningi niya mula sa kanyang kaibigan. Mula sa ten feeder rats na limang babae at limang lalaki ay pinarami niya ito para ipakain sa kanyang alagang ahas.
Ngayon, kada po makakapag-breed ako, makakapagpaanak, ipakakain ko lang sa mga alaga kong ahas, yung mga lalaki lang. Tapos mga babae, ititira ko.
Nang mapansin niyang sumusobra na ang kanyang supply ng daga, ay sinimulan niya itong ibenta sa mga nag-aalaga din ng mga ahas hanggang sa malalaking farm ng reptiles kagaya ng ball python na may minimum order na three hundred feeder rats.
Bukod sa nabubuhay ko na yung mga alaga kong reptiles, na, nagkaroon pa ako ng business na hindi ko inakala, hindi ko inexpect na lalaki yung market.
Tuloy-tuloy din anya ang bentahan ng mga daga at buwan-buwan ay mayroon siyang buyer, kaya naman kumikita ito ng thirty-five thousand pesos hanggang fifty thousand pesos monthly at nadodoble o natitriple pa sa buwan ng July hanggang Disyembre. Sa buwang ito kasi inihahanda mga ball python breeder kaya kinakailangan silang pakainin at busugin ng mga feeder rats. Hindi anya high maintenance ang pag-aalaga ng mga daga pero kailangan itong tutukan at matrabaho talaga. Sa ikaapat na buwan ng mga babaeng daga ay maaari na silang magbuntis at sa loob ng dalawamput isa hanggang dalawamput tatlong araw ay nanganganak na ito ng nasa walo hanggang labing dalawa. Maliban sa mga daga ay nagbebenta din si Christian ng hamster at guinea pig na isinasali niya sa mga exhibit event, kaya sa mga nais bumili ay maaari siyang kontakin sa kanyang Facebook page na Pets Hub o sa kanyang personal account na Christian Erixson Macatula. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang